Hey guys.
Hello guys, good morning.
Sige ako sa
Duha man nakabuo. Doon.
Morning. For today's video, mag-unpack ni guys. Sakit akong kalawa.
Ako puligon.
Ma, sa na nga magpan gali. Unpack sa ta. O magpan sa
Unwrap?
Ay pa kani.
unbox unbox sa among gift.
Ay.
Gift ha?
<laughs>
Ah, mga bulingon guys. Eh. Wala pa nagagamit ba?
Ayun na, wala na gamit.
Wala sa ako, ha?
Gikan mo mi abroad. Ngata mi mga pasalubong ka pa. So, this is the time. Bitaw guys, manlaba mi eh. Kami bulingon, gikan mi.
Ay, mga ito.
Kami nagamit.
Huma naman na.
Ingon naman di ba?
Wala ba na, dito na, wala na gamit.
And we have gift guys from Jackie. Mga punda. And also we have
Folder.
pot holder for Marian. Kita ko sa yung vlog gapon.
Sa?
Yung pansit. Uy, sago lagi yung pansit.
Wa, wan dada.
Ha? <laughs> Iko, tanan ako ang vlog.
<laughs>
Ah, kaya ni ani ko pag diretso di kuan ni cut or kuan wag gid sagol day <laughs> wala karne. So, pot holder. Mga magamit din nato sa kuan. Nga ka Brit kaya puno niya Britney.
Hmm.
Ayun na lang pa.
Natay pot holder guys.
Ay, sorry.
Tumigil ka man sa pag ginagawa mo.
And also
<laughs>
Ay, ano mo tayo?
dagan pa hon
Ay, bago mo. Ay, dito na sa akin.
Kanin ko na ako. Ang laba mi guys sa Ginoo ko dang kami labon. Gikan mi abroad for few days. Ah, namo mga labonon.
Malamay yan. Alam mo yan sa akin. Mamaya na yan.
Wala po yung pa nag ten minutes.
Mamaya, ito na siya mag...
Ah, lagi. Dito na siya sa laba.
Puso.
So guys, dito na kami sa mga labahin. Ang gabi ng bakbakan to. Ang dami-dami to. Dami kami nagamit.
Sarap ng aming
Doon pumunta ka sa city for five, four days. So marami kami nagamit na mga damit.
laban tayo.
So alam, alam niyo naman pa sa labahin dito.
At bumili din kami ng mga trash cans para sa sa uh,
One for all, all for one. At saka, din mga bed sheets na nagamit for weekends. Alam niyo naman pag ganito Monday, tinglaban namin. Then mga ano, for weekends, maraming guests. So papalitan yung mga bed sheets.
saan tinatapon yung mga
So marami talaga pag Monday na siya.
anong amoy ng brick na yan?
<laughs>
Ah, dito na tayo.
Hi guys, since ano pa, nagpapaano pa ng tubig doon. So, tingnan natin si Brenda. Dahil ano, i-harvest na niyo yung saging. Well, pinapapuno po namin yung tubig para manlaba. Yan. Yan, maglapit na mi. Halfway na kami sa paglalaba. Bedsheets na lang. Si Brenda. Yan, nahang na rin. Yan may yun na nasuot namin galing abroad. Charis. Charis lang. Yan. Masaya na tingnan pag ganito na. Di ba? While kami naglalaba, sila naman dito. Yung ah, ah, na-harvest na saging. Dalang variety na saging to, kadisnon at saka, ano nga to?
Saba. Saba o pulutan.
Puluta. Oh, gagawin nilang banana cheese. Banana cheese flavored po ay banana. Yan. Kakaibang banana cheese po, de, banana po yung flavor.
So yan, habang nagbabalot sila Ate Rhea ay
Dan, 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 dan. Dalawang washing po ang gamit namin kasi eh, para mas mabilis. Magwas na lagi pa mga tapos sa ating. Ayan na po yung hand wash na nilaban nila. Ito po yung mga labahin na dito. Yan. From U S.
Ito mga binili namin sa Ukay-Ukay.
Ituloy, ituloy dari.
Yan. Sako.
So hey guys! Tapos ating mga labahin. Yan, clear na. Ay, sarap sa feeling talaga kapag matatapos na yung mga labahin natin. Lalo na pag nakita mo na nakasampay na. O, di ba? Ganda ka sa feeling na sampay-sampay mo na to. Yan. Ay, Diyos ko, parang ilang oras ako, ilang oras kami naglaba. Buti na lang yung iba, buti na lang hindi na namin dinryer yung mga damit para hindi makunot-kunot. Ano na lang yung mga bedsheet, mga unan, pangunan, at mga habol. Ano bang habol sa kumot? Yan, tapos na. Hey, thank you so much. Yan muna for our daily vlog. Laba, laba, laba. Thank you guys for joining me and watching my videos. Thank you and God bless you all. See you in my next video, guys. Bye-bye. God bless.